So ayan na nga, marhay na adlaw saindo gabos diyan, mga Boss Amo kong uragon. Yadi ako niyan para maglamon nin hipon alamang bagoong. Mauran digdi niyan sa amon, kaya kami naubusan panggatong.
No, no, no.
Kaya an resulta, lalamunon nin hilaw an hipon alamang bagoong. Ipapartner ko nga lang yan dyan sa aking homemade na sukang Paombong. Wala nang hugas-hugas, wala nang linis-linis dahil mas masarap nga naman ang may konting ampot. Dahil sa ampot ang basihan kung gaano ka-authentic ang ating hipon alamang bagoong. Sa mga hindi nga nakakaalam, ang salitang ampot ay hango sa salitang Bicol, na ang ibig sabihin ay napakasarap o sobrang sarap. Kaya ano pang hinihintay nyo kapag nilutuan kayo ng mga misis nyo, ay sabihin nyo kaagad, "Sobrang ampot naman, mahal, ng luto mo." Tiyak matutuwa sa'yo ang misis mo. At sa punto nga yan, nilamas-lamas ko na ang kan-on para lamunon. Siya nga pala, mga Boss Amo, bago naton ini diretso, may diyot ako na patara-tara saindo. Baka pwede man niyo i-like and share ang sakuyang mga video, ang sa akong YouTube channel na may pangaran na Boss Amo. Monetize na po idto, kaya nga lang napabayaan san tiyo nyo. At ang sakuyang Facebook page na may pangaran man po na Boss Amo. So ayan na nga, balik na kita digdi sa piglalamon ko. Pakita ko lang saindo ining hipon alamang bagoong ko. Ayan, kitang-kita naman na makintab-kintab pa ang hipon alamang ko. Senyales iyan na never been touched pa siguro, kaya jackpot ang tiyo nyo. Amon, mga ka-virgin, panigurado. Pero teka lang, mga Boss Amo, ayaw kamo padara sa mga nakikita nyo. Kay basi pag tinira nyo, baga kamo ang nabulho sa manhole na pan-24, lubong pati ulo nyo. At sa punto nga niyan, medyo luminailo an Boss Amo niyo. Kay suminarab-it sa ngislo ko an buhok san piglalamon ko. I'm sure maraming relate dito, mga manoy niyo. Sabit buhok sa ngipin nyo, ano? So ayan, hanggang digdi na sana muna an sakuyang patara-tara. At bago ko po tapusin ang video na to, inuulit ko, pa-like and subscribe naman po ang aking YouTube channel na may pangalang Boss Amo at sa aking Facebook page naman po na Boss Amo rin po. Maraming salamat po sa inyo. Salute! Babu!